Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Merang six. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Paano po yung sa Fajr, nagising na lang ng seven A M na? Nagising pwede, o seven A M na nagising. Pwede po ba mag-pray agad ng Fajr kahit seven A M na? Ibig sabihin kahit daw umaga na, ay kailangan pa bang magsala at palitan yung Fajr? Opo. Anumang oras ninyong maalala na hindi kayo nakapagsala, kailangan po nating palitan agad ang sala. Halimbawa, hindi ka nakagising ng Fajr, nagising ka na umaga na alas siyete, alas otso, alas nuwebe, uh, kahit hapon na. Kahit sabihin pa natin kinabukasan pa. O sumunod pa na araw after two days, bago mo naalala na hindi ka pala nakapagsala ng Fajr, obligado po palitan natin agad. Anumang sala na maiwanan natin dahil nakatulog tayo o nakalimutan natin, sa oras na ito ay maalala natin, obligado po palitan natin agad. Kung gaano po kadami yung sala na yun, ganun din po kadami pagpapalit natin. Kung dalawang rakaa, dalawang rakaa. Kung apat na rakaa duhur, apat na rakaa. Papalitan po natin agad. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man nasiya man nasiya an salatin aw nama anha falyusalliha idza dhakaraha fala kafarata illa dhalik. Ang sino mang nakalimutan niyang sala o natulugan niya, at kapag naalala mo ito agad na hindi mo nasalahan, palitan mo agad. Kasi yun yung uh, doon ka mapapatawad pag pinalitan mo agad. Kasi pag hindi mo yung pinalitan agad, malaking kasalanan yun. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.